Hey!
Hey!
Hello guys, mga ayutan ninyo.
Musi mga ngayo sa ang mga ngayo.
Mama ko eh.
Lambe. Ato! Tabang kay Bere, no?
Wala ang sus nga nang matabang.
Pasag na egg.
Guys!
Up. Ay, kilo!
Hi!
<laughs> Ay, kilo! So, manawag ta guys.
Sabat.
Manawag tag pulis. <laughs>
Sama ni guys, mataod guys.
Guys, manawag tag pulis karon guys. Lisod kay ni guys. Kay ni hayop.
Mari kabataan! Magkayapil ta, wa ko'y apel.
Ooh. Ay, kisay!
Puti siya mo, kagbuang do.
Shout out sa mga bata guys.
Kiluwa.
Ma, anong ulam?
Maria, gi anong gikaon na na nimo nahugaw man na. Hindi man.
Hoy, dili magaway.
Ayaw lang yan.
All I dream of is your... Birin daw!
Saman!
Hawa daw, dili birin.
Anong buhawa man ko?
<laughs>
Pawaon ko ninyo.
Dili, palayason.
Ay, pulayason guys.
Dili, day.
Goodbye.
<laughs>
Goodbye, Philippines.
Piu, pipi. Yung nasa video ba? Te, te, yung nasa video.
Guys, si Ato de... Hala, si Kurt man to ba?
Piu, pipi, piu.
Kurt, nako.
Kagbuang.
Agay, agay, ay!
Oh, Maria.
Ang sakit lubot ko.
Ngapit ka masamad.
Ay.
Masyadong walang babaero sa amin.
Manawag tag pulis karon guys.
Hawa Maria.
Te, masamad ka.
Oh, muwang, muwang,
Baba.
Dili ka oh.
manoy.
Iwan na gud atong swimming pool no. Ah!
Hoy, siya! Ayaw!
Si office ball ya siya. Eh.
Fuck.
Asa man tong mga lansang? May pura.
Si Luna di the Dance.
Ayaw.
Kasama ko si Dance.
Tabangan tiga dira are kulan.
Ayaw, di ka kabalo.
Wala laway mo. Ay.
Ay, mapag-away diya mga guys. For today's video.
Wala nagtakot diri pala tama.
Shout out sa mga bata dyan! Ma, anong ulam?
Oy, Beren, dire na koy butang Beren. Kapit dito.
Beren.
Dire na koy butang. Sumutabang ta guys.
Ito ka Beren kaya akong kay guniton.
Uy, ayaw, ayaw.
Ayaw, yasi.
Oy, dire na.
Ayaw, yan na.
Lagagi, taligsik.
Oy. Dire na koy butang.
Pura ta sila.
Sulod, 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 sulod.
Tara, tara, tara. Dire na basta.
Yan na na.
Basta kunan lang ni. Anak, tara.
Ah,
Tara, tara, guys.
Yeah, mga ligo ta.
Ulan, ulan na, guys.
Little dance. Kasama ko si Dance. Masyadong walang baba.
Shout out sa mga bata, guys.
Hi, Kilo, ah, bebe. What are you doing? Taligsik ganito eh. Sulod dito, couch. Sulod.
Wala.
Sulod sa dito. Shout out sa mga kabataan dyan. Oy, ano sa dito ka? Kay taligsik, oh. Ang mga bata ba? Wah! <laughs>
Anong ulam? Uy, taligsik, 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 guys.
Gagi, taligsik.
Uy, unsay guys? Tuyok. Ah.
Hey!
Feeling may, may ganun nga itsura. Uy, Ginoo ko. Uy, napod.
Bye-bye! We love you!
Wala.